Uy. Playing time. Harutan ha? Harutan sila oh. Oh. Panay harutan. Oh. Ayan oh. Ganyan lang yung ano nila guys. After kumain. Si nanay, yung nanay kumakain pa. Ayan lang sila after kumain. Harutan na naman ang mga anak. Ang mga baby oh, panay harutan. Sila lang apat talaga. Unlimited laro ang mga baby. Ayan si Bubble, si Patch, tsaka si Tabby, tsaka si Patch. Patch, tapos Patch, Bubbles, at tsaka si Tabby. Pero hindi namin ma-identify kung sino dyan kasi pare-parehas lang mga mukha nila. Hindi namin na maano. Ayan na sila guys. Ang lalaki na. Ang lalaki na. 1 month na sila. Mag 2 months na ngayong 14. July 14. 2 months na. Ayan.